Kung bago pa kayo sa ating channel, please like and subscribe at huwag kalimutang i-click ang notification bell, para palagi kayong nakaantabay sa mga susunod na kabanata ng Putaktirang Pinoy. Sa wakas, inamin na ni Fatima ang matagal ng tinatago, kung sino ang tunay na pumatay kay David. Dala ng matinding sakit at takot para sa kanyang pamilya, inamin niya kang Tanggol ang buong katotohanan. Lumapit siya kay Tanggol upang humingi ng tulong. Handa siyang isakripisyo ang lahat, ang kanyang buhay, dangal, at katahimikan, maibigay lamang ang katarungan para sa kanyang mahal sa buhay. Pinatuloy ni Tanggol si Fatima at ang kanyang pamilya sa kanilang mansyon. Ngunit ang naging reaksyon ni Olivia, "Ikaw yung kasama ni Miguelito sa motorcade. Anong ginagawa niya rito, Tanggol?" Agad namang sumagot si Tanggol, matapang at puno ng hinagpis. Si Miguelito, ang pumatay sa pamilya ni Fatima at siya rin ang pumatay kay David. Isang rebelasyong ikinagulat ni Marites, at nagbigay liwanag sa madilim na kabanata ng kanyang buhay. May testigo na, may pag-asa na, may pag-asa nang mabigyan ng katarungan ang pagkamatay ng anak. Ngunit si Olivia, tila may naisip na plano. May bagong sandata laban sa mga Guerrero, at ito ay si Fatima. Samantala, sa kampo ng mga Guerrero, nanginig sila sa resulta ng bagong survey. Malaki ang lamang ni Tanggol kay Miguelito. "I will not lose to Tanggol." Galit na tugon ni Miguelito sa kapatid, dapat matapos na siya, bago ang eleksyon, sagot ni Roberto. At dito na umandar ang kanilang madugong plano. Tinawagan ni Roberto si Lucio. At sa isang madilim na pulong, si Santino mismo, ang poputol ng ulo ni Tanggol. Tugon ni Lucio sa mga tauhan nito. Agad siyang nilapitan ni Santino. "Pinapangako ko, ito na ang huling araw ni Tanggol sa mundong to." Saad nito. Ngunit hindi magpapadaig si Tanggol. Lumapit siya kay Fatima. "Kayo lang ang makakatulong sa amin laban sa mga Guerrero." Lumingon sa kanya si Fatima at agad siyang sinagot nito. "At kayo ang pag-asa namin sa paghihiganti. Para mabigyan katarungan ang pagkamatay ng mga mahal namin sa buhay." Sumama rin si Paeng at ang iba pa, isang bagong puwersang handang lumaban. Ngayon na nagsanib na ang kampo ni Tanggol at ni Fatima. Tuluyan na kaya nilang mapabagsak ang masasamang Guerrero? O mas lalo lang bang titindi ang gyera bago ang eleksyon? Habang patuloy ang pananabik sa katotohanan, unti-unti nang nahahayag kung sino ang tunay na kaaway.
Ang bawat luha at galit ay humuhubog sa determinasyong gumanti at ipaglaban ang hustisya. Sa nalalapit na banggaan, wala nang atrasan. Ang tanong na lang, sino ang unang babagsak? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section, huwag kalimutang mag-like, share and subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na kaganapan ng Putaktirang Pinoy. Maraming salamat po sa panunood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento.